Admit it, this is genius.
You're unbelievable, Lori. Hindi ka ba talaga titigil?
Hindi talaga. Nilapit na rin sa akin ni Lilet ang kasong yan. At naniniwala ako na inosente yung nanay-nanayan niya. The more na na-expose yung kaso nila, the more din na na-expose kung anong klaseng abogado at babae si Meredith.
Hindi siya basta-basta magpapatalo. Lalo na kay Lilet. And if you think na ma-embarrass mo siya para matalo sa kaso, think again.
Bilib na bilib ka sa kanya, no? Paghahalata ka.
I'm just saying.
Marites, nasan si Ino? Hindi siya nag-dinner kanina.
Eh, umalis na po, ma'am eh.
Huh? Paalam ba? I don't think so.
Oh my gosh! I can't believe Ino really stood me up. After ng moment namin last time, tapos may pa-sweet follow-up pa siya, tapos i-ghost niya ako? Georgina, please! Pumunta ka na dito.
Sorry, Trix. Grounded din ako eh. Promise, next time.
Fine.
So weird. Di ka sinipot ng kadate mo. Mind if we join you? This is such a great night to be alone, right? Cheers!
Whatever. Cheers! Why don't we just dance the night away?
Game!
Let's go?
Halika na, halika na. Dali.
Ino? Ano ba? Matapos mo akong paghintayin? Akala ko nga ginost mo na ako eh.
At akala ko matino ka. Talaga? Dancing with these guys?
Watch your words, bro?
Pwede ba? Hindi ako pinaghihintay. So just leave. Late ka na. Let's go.
Where are you? Bakit ang ingay dyan? Are you drinking? Di ba may thesis ka pa? Umuwi ka na ngayon din.
Uuwi na po ako. Sorry.
Please look back. Come and get me, Ino.
Baka na ba magawa ko dito?
What?
Yan na siya. Let's dance!
Ayoko na!
Dali na. Saya na natin kanino. Ito naman papilit.
Ano ba? Don't touch me!
Hello? Lagpas 1 million views na halos yung segment mo, Bessie, sa show ni Ka Lorena.
Ramdam na ramdam na yung justice for Ate Ces talaga.
Galing naman ni Attorney Lilet.
Siyempre.
Sana maipanalo mo yung kaso ni ate, ha?
Kapal eh, no? Akala ko ba yung abogado na yan para lang sa mahihirap? Pangalan niya, Meredith Simmons. O, Simon Loloko Kamo.
Grabe naman yung...
Galing na.
Pero grabe talaga yung epekto na kahit isang minuto lang sa segment na yun, no?
Totoo.
Lakas, ha?
Eh, sana nga po, ganun lang kadali. Sana mapanood yun ng judge, tapos dun lang din siya magbe-base yung desisyon niya. Kaya lang hindi eh.
Eh, malakas naman yung naging statement ng mga witness natin eh. Ito si Willie tsaka si Omar. Eh, sigurado ko sa ating papanig yun.
Tama.
Oh.
Di ba?
Eh, doon din sila.
Oo.
Good morning po, Attorney Matias.
Oh, kuya.
Sulat po ulit.
Salamat po.
Opo. Receive na lang po tayo. Thank you po, Attorney.
Thank you.
Thank you po.
Anak, anak. 1 million views. Isang araw lang.
Isang araw lang. Ayun.
Dadagdagan pa rin.
Ha?
Hanggang ngayon.
Galing.
Dire-diretso na yan. Dapat nga i-hashtag na lang yung Justice for Ate Ces
Di ba?
Yun eh, pag nanood ako, may dagdag ka lang.
eh. Meron. Justice.
Manifestation para sa bagong witness ng kabilang kampo.
Ha?
Bakit ganito?
Oo nga.